Magandang balita naman para sa mga manggagawa sa Cagayan Valley, Central Luzon at Soccsksargen. Aprobado na kasi ang umento sa sahod ng mga minimum wage earners sa mga rehiyon. Yan ang ulat ni Luisa Erispe.
Maagang pamasko para sa mga minimum wage earners sa Cagayan Valley, Central Luzon at Soccsksargen ang hatid ng Department of Labor and Employment. Inanunsyo kasi ng National Wages and Productivity Board na may umento sa sahod ng mga minimum wage earners at mga kasambahay sa mga naturang rehiyon. Ito ay kusang taas sahod ng Regional Board kahit walang nakahaing petisyon.
Ang tawag doon sa kanilang ginawa, motu proprio. Walang petition doon, no? Yung may mga petition, halos na aksyon na na lahat. Ah, pero yung ibang mga regional tripartite wages and productivity boards na wala pang ah, lumalabas na wage order, tuloy-tuloy ang proseso dahil kinakailangan magkaroon ng tinatawag na public hearings.
Sa Cagayan Valley, thirty pesos kada araw ang itataas sa sahod ng mga minimum wage earners. Hahatiin naman sa dalawang bugso ang pagpapatupad dito at sa April one, twenty twenty-four mararamdaman ang buong aumento. Mula sa dating four hundred twenty pesos, four hundred fifty pesos na ang arawang sahod ng non-agri workers. Samantalang four hundred thirty naman sa mga nasa agri-sector. Sa mga kasambahay naman, tumaas ng limandaang piso ang kada buwan na sahod. Kaya mula sa dating limang libo, five thousand five hundred pesos na ang magiging sahod ng mga kasambahay sa Cagayan Valley. Sa Soccsksargen naman, thirty-five pesos ang aumento na inaprubahan para sa arawang sahod ng minimum wage earners. Hahatiin sa dalawang beses ang pagpapatupad nito tulad sa Cagayan Valley. Pero kapag naibigay na ang buong aumento sa January one, twenty twenty-four, magiging four hundred three pesos na ang arawang sahod ng non-agri workers at three hundred eighty-one naman sa agri, retail at service sector. Binigyan din ng limandaang pisong dagdag sahod ang mga kasambahay sa rehiyon, kaya magiging five thousand na ang sahod ng mga kasambahay kada buwan sa mga lungsod at first class na munisipalidad sa rehiyon at four thousand five hundred naman ang iba pang bayan. Samantala sa Central Luzon naman ang may pinakamataas sa tatlo na naaprobahang aumento. forty pesos ang itinaas ng arawang sahod ng minimum wage earners. Sa mga probinsya ng Bataan, Bulacan, Nueva Ecija, Pampanga, Zambales at Tarlac, four hundred ninety-three hanggang five hundred pesos na ang magiging sahod ng mga nasa non-agri sector. four hundred fifty-four hanggang four hundred seventy naman sa nasa agri-sector at four hundred seventy-five hanggang four hundred eighty-nine pesos ang nasa retail o service. Naiiba naman ang probinsya ng Aurora na four hundred forty-nine ang magiging sweldo ng non-agri minimum wage earners at four hundred twenty-two hanggang four hundred thirty-four pesos sa agri-sector at three hundred eighty-four pesos sa retail service. Lahat ng mga aumento sa tatlong rehiyon ay nakatakdang ipatupad labing limang araw mula nang isinapubliko ito o sa October sixteen, twenty twenty-three. Paalala lang ng DOLE sa mga employer, huwag lang ang minimum wage earners ang itaas ang sahod dahil base sa batas, dapat maitaas din ang sahod ng mga kumikita ng nasa above minimum kung saklaw ito ng wage distortion.
Dapat ayusin din yung gap o yung pagitan. Maaaring malampasan pa ng isang minimum wage earner yung isa na mas matagal na sa kumpanya o kaya ay mas mataas ang antas ng kanyang trabaho. So kasama yon doon sa provision ng batas na dapat aasikasuhin din uh, ng employer at ang mga manggagawa kung sakaling hindi magkasundo, mamamagitan na naman dyan ang Department of Labor and Employment.
Sa tala ng DOLE, higit six hundred eighty-two thousand ang kabuoang bilang ng wage earners na magbebenepisyo sa aumento. Nasa seventy-five thousand naman sa mga kasambahay at one point five million na full-time wage earners. Kung may nais naman anyang umapela at naliliitan sa itinaas ng sahod, bukas ang tanggapan ng DOLE para sa kanilang petisyon at para naman sa iba pang rehiyon sa bansa na hindi pa nabibigyan ng aumento ngayong taon. Pagtitiyak ng DOLE, gumugulong na ang talakayan na mabigyan din ng iba pang rehiyon ng taas sahod.
Kung merong hindi masaya, hindi sila kontento dun sa pinagkaloob na award on adjustment, pwede silang mag-apila. At ang uh, magre-resolve ng kanilang apila, yung komisyon na kung saan ako naman ang uh, chairman. So, ang uh, kinikilala natin yung kanilang uh, independence. Merong batas na sinasabi ano ang mga dapat na i-consider, no? Uh, kasama diyan yung pangangailangan ng manggagawa, kasama din yung kapasidad ng mga employers. At bukod diyan, tinitignan natin ang posibleng maging epekto sa ating inflation rate.
Luisa Erispe para sa Bayan.